Hello guys! So for today's video, tuturo ko nga sa inyo kung paano pag-roam ng SIM card. So, make sure na mag-load kayo ng at least one hundred pesos. And then, kung may load na, one hour before your departure, kailangan mong mag-send sa three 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 ng roam on. R O A M and on send to three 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 para maroaming yung inyong mga SIM card. Mapatalk and text man to, Globe, Smart, Dito, T M, ganyan. Maroaming po yung SIM card number nyo. Ano ba yung kagandahan uh, pag na-roam natin yung ating mga SIM card? So, pag na-roam natin yung mga SIM card natin, kahit nasa ibang bansa tayo, if we want to use the GCash app, so it's very easy na talaga. Very easy to send money to your loved ones. Kasi no need na pumunta ka sa mga bangko, magpila pa sa mga remittance center. So, pag meron kang GCash app, kailangan mo lang yung O T P. Diba? So, at least marireceive pa rin natin yung O T P, yung PIN code sa ating mga number kasi naka-roaming yung ating SIM card. So, yun lamang guys. Thank you for watching.